Kinumpirma ng Department of Transportation and Communication o D O T C na magkakaroon ng increase sa pasahe sa L R T, ngunit hindi pa matiyak kung kailan ito ipapatupad. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Kinumpirma ng Light Rail Transit Authority na magkakaroon ng dagdag pasahe sa L R T. Ayon sa pamunuan ng L R T, taong two thousand three pa ang planong pagtataas ng pasahe sa L R T at twenty eleven lamang ito na aprubahan. Nilinaw naman ng D O T C na walang kinalaman sa nalalapit na pagsasapribado at extension ng L R T one ang pagtataas ng pasahe, kundi dahil sa isasagawang pagsasaayos at rehabilitasyon nito.
Even kahit wala yung Cavite Extension Project, talagang magkakaroon tayo ng fare adjustment. Kahit ibang nanalo, in fact, kahit nga wala yung kwan eh, kahit wala nga yung project eh, we will have a fare adjustment.
Gayunpaman, kung kailan ipatutupad ang fare increase, hindi pa ito nadesisyonan ng D O T C. Samantala, sinabi ng bagong Alyansang Makabayan kung pagbabasihan ang concession agreement, ang bagong boarding fee ay magiging twelve pesos and thirteen centavos at one peso and ten centavos per succeeding kilometer. Kung dati ay nasa dalawampung piso lamang ang pasahe sa L R T one mula Baclaran hanggang sa may Roosevelt sa Muñoz, maaaring tumaas ito hanggang trenta y singko pesos sa mga susunod na buwan. Batay sa concession agreement ng L R T one Extension Project, labing limang piso ang maaaring itaas ng pasahe. Magkakaroon din umano ng limang porsyentong dagdag singil sa pasahe kapag matapos na ang L R T one Cavite Extension Project. Kabilang na ang adjustment sa pamasahe tuwing ikalawang taon mula nang matapos ang proyekto.
Kada dalawang taon, pinapahintulutan sila na magtaas ng kanilang singil uh, by ten percent.
Ipinanawagan ng bagong Alyansang Makabayan sa Department of Transportation and Communication na ibunyag sa publiko ang mga kondisyon sa nalalapit na pagsasapribado ng L R T one at Extension Project sa Bacoor, Cavite. Anila, hindi makakabuti sa pamahalaan at sa mga mananakay ang mga kondisyon sa kasunduan. Lubha umanong maraming garantiya sa concession agreement na ikalulugi naman ng mga mananakay. Sang-ayon naman ang ilang mananakay ng L R T sa nakaambang dagdag singil sa kondisyong magiging mas maayos ang serbisyo.
No problem kasi mas comfortable kami. Sure, yung, yung time namin lesser when we travel. So walang problema.
Basta hindi ganon kalaki na siguro apat na beses mas malaki kaysa ano, bus.
Okay lang po basta maganda yung service.
Ayon sa D O T C, mahigit tatlumpung taon na ang L R T at sampung taon na ang nakakalipas mula na magkaroon ng dagdag sa pamasahe. Ayon sa L R T, kung magkaroon man ng dagdag singil ngayon, ay gagamitin ito sa pagsasaayos at rehabilitasyon ng mga tren na sana ay maunawaan ng mga mananakay. Mon Jocson, U N T V News Worldwide.